Open natin po.
Buti kumuha ka lang kasi ang tagal ng delivery nito, tapos paubos na.
Mini three.
Yun nga eh, sabi ko baka maubos since palapit na rin yung Pasko. Eh, mas
Eh, et,
Ayan, sir.
maraming bibili.
itong unit pa naman na to, hindi apektado ng weather to.
So, yung remote, sir.
All weather ng device to eh.
Yun nga eh.
Umulan, umaraw, winter.
Paubos na siya? Sa inyo dito?
Ah, hindi namin alam kung kailan i-deliver.
Then, yung manual.
Kasi yung presyo nito ma'am, mas mura kumpara dun sa dati.
Extra batteries with charge.
Yung dati kasi pag nag-release, mas mahal na.
Extra propeller.
Ang ito na Action four ma'am, thirty thousand dapat.
Kompleto to, sir. Kaya sulit yan, sir. Ganyan siya.
Yes, yes, yes.
Ah, Action four ba dati nung nabili?
Ah, nung unang release ma'am.
Si bag, sir, water repellent lang to, sir, ha.
Kaya nagulat kami, ang price nito buksan ng forty-seven.
So, yung ano lang, sir, tumakip. Pagka naka-fold, unfold mo siya, yung galing sa ilalim, papunta sa harap. Ayan, sir. Harap. Ayan. Tapos yung sa likod, galing sa gilid.
Ah, okey. Ulit nga sir yung isa sa harap.
Pag ipo-fold mo siya, sir, galing sa ilalim.
'Di ba ganyan? Ah, okey.
Huwag mong hihilahin pa side, sir, ha. Mababali yan.
Kailangan pa ilalim sir?
Oo, ilalim. Ayan, sir. Taas. Ito naman, sir, bago ka mag-power on ng aircraft, tatanggalin mo to.
Ah, bale case lang niya yun sir?
Ano niya yun, sir? Cover. Para hindi nagagalaw-galaw to.
Cover, oo.
Okay lang to magalaw pag naka-power off.
Oo.
Pero pag naka-on na yan, bawal na hawakan yan, sir. So, make sure. Sa kasi aircraft mo, sir, pag naka-power on, bawal bitbitin ng ganyan, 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 ganyan. Dapat ganito lang. Level lang siya. So, tanggalin natin yung battery mo, sir. Dalawang side press, hila. Gagamitin mo natin yung battery namin daw, ano, uh, demo. So, siya, sir, power on niya rin. Ganun din, sir. Short, long press. So, activate din natin si aircraft. Next natin, sir. Join. Tapos, next, next. Okay. Hintayin natin mga gano'n, sir. Agree mo lang pag may lumabas na
So, kung quality, papasok ka dito. Kasi yung yung mga video recording mo naman, hindi tayo mga
victory shape. Ayan. So, kapag nakita mo lang on, bibitawan mo yan. Eto, sir, dahan-dahan. Parang silinyador ng sasakyan, dahan-dahan pataas. Pag ganun, sir. Pero huwag bibitawan ng dahan-dahan. Alalay ka lang. Kailangan pa kaya. Forward. Kaya, huwag na kaya mo na lang sa baka dahan-dahan. Yun lang, okay na lang po.
Kaya naman po, sir.
Hey, yung bata ko nakarating
Total down kaliwa.
Ay, Android ka, sir. Saan ka, sir?
Total down kaliwa. Todo lang, sir. Todo. Yes, sir. Huwag kang nervous yung mag-connect lang, sir, kasi nakasalalay sa'yo. Yung joystick mo na kaliwa, total down mo yan, pero pwesto mo muna yung kamay mo sa ilalim. Tapos baba mo lang. Hintayin mo siyang mag ano, uh, mag-indicate na power. Tapos, dahan-dahan mo. Kanan niyo, sir. Parehas lang. Kanan. Dahan-dahan. Tapos forward. Una, ganyan lang talaga. Pero pag natapos na ito, rotate mo rito, sir. Kaliwa kanan. Ito na gagawin mo dito. Wala ka nang gagalawin dyan. Kasi tinutulak mo siya. Pagka nag-ano yan, sir, didiretso yan sa ceiling. Pag nag-line yung sensor mo. Gusto mo siyang ano, sir? Total down landing.
Kasi na-reserve ko sa'yo yun.
Kaya nga eh, kung ano kasi ang maano eh. Ah, pero ang plano ko na supposedly pamalit dun sa nauna kong binili.
Gusto ko talaga Neo. Ay, yung mag...
Connected na sa wifi, punta ka dyan. Makikita mo agad yun. Update mo agad dyan. Pero kung gusto mo unahin yung firmware, click mo muna yung profile. Punta ka ng settings. Firmware update yung dalawang yan.
Hmm.
Okay, sir. Once connected na. Pero dapat, sir, fully charge mo muna to. Fully charge mo lang ito.
Oo.
Before first fly yan, sir, ha?
Alam ko nag-reserve ako eh,
Tapos makikita mo yung pinaka G P S or satellite settings dito sa ano, sa taas ng screen mo.
Sige sir, pwede ko siya. Sir, panoorin niyo po.